Noong March 2018, isang napakalaking balita ang yumanig sa Japan. Ito ay ang misteryosong pagkamatay ng tinaguriang Asian Don Juan na si Nozaki, isang 77 years old na negosyante. Lalo pang naging kontrobersyal ang kanyang pagkamatay dahil nangyari ito 3 buwan lamang matapos niyang pakasalan ang kanyang 22 years old na asawa na si Saki. Dahil dito, iba't ibang katanungan ang lumutang. Ang ilan nga dito ay, pinakasalan ba ni Saki si Nozaki para lamang sa kanyang kayamanan? Paano niya isinagawa ang sinasabing krimen? Mapapanagot kaya siya sa batas? Kung tulad ng marami ay nais mong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, halika at samahan mo akong alamin ang mga detalye sa likod ng misteryosong pagkamatay ni Nozaki. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong mga saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Kosuke Nozaki ay ipinanganak noong April 13, 1941 sa Tanabe, Wakayama, Japan. Siya ang ikatlong anak na lalaki sa 7 anak ng kanyang mga magulang. Nagmula siya sa isang middle class na pamilya na may negosyo ng mga alak. Kung minsan, siya at ang kanyang mga kapatid ay tumutulong sa kanilang mga magulang sa pagpapatakbo ng negosyo. Nung bata pa siya, nakilala si Nozaki sa kanilang paaralan bilang isang batang bully at mag-aaral na may mabababang mga marka. Kaya madalas na ipinapatawag ang kanyang mga magulang dahilan para lagi siyang mapagalitan ng mga ito. Hanggang sa isang araw, napagod na si Nozaki sa ganitong sistema. Nagdesisyon siyang huminto na sa pag-aaral at tumulong na lamang sa kanilang negosyo. Sa panahong iyon, nagsimula ng magtagumpay ang negosyo ng kanilang pamilya, kasabay ng pagtuklas sa natatanging talento ni Nozaki sa pamamahala sa negosyo. Dahil dito, pinahalagahan ng kanyang mga magulang ang kanyang kakayahan at ipinagkaloob sa kanya ang isang espesyal na gantimpala ng pera bilang karagdagan sa kanyang sahod. Kaya naman napagtanto ni Nozaki na ang pangunahing layunin niya ay kumita ng pera. Pagkamatay ng kanyang mga magulang, natamo ni Nozaki ang kanyang mana. Nagpasya siyang palaguin ito, ngunit hindi sa tradisyonal na pamamaraan. Pinili niyang magtayo ng negosyo bilang isang loan shark at hindi siya nagkamali sa kanyang desisyon. Dahil sa kanyang tapang at katalinuhan, dumami ang kanyang yaman at nagdala ito sa kanya sa isang matatag na posisyon, isang mayamang tao na may malawak na impluwensya.
Bunga ng tagumpay na ito, nagkaroon siya ng iba't ibang negosyo, kabilang na ang mga negosyo sa real estate na lalong nagpataas ng kanyang kalagayan sa buhay. Kaakibat ng kanyang tagumpay, dumaan si Nozaki sa ilang kontrobersya na nagbigay pansin sa kanyang buhay. Ilan sa mga isyong ito ay may kinalaman sa kanyang mga negosyo, kabilang ang mga mataas na interes na pinapataw, isyu ng tax evasion at ang hindi pagkakasunduan ng ilang mga naging kasosyo sa negosyo na humantong sa legal na proseso. Higit pa rito, naging tampok din sa mga kontrobersya ang kanyang pagiging playboy na kinahuhumalingan umano niya ay mga babaeng matatangkad, may magagandang mukha at may mga balingkinitan na katawan. Ayon sa isang interview na ibinahagi ni Nozaki sa isang Japanese broadcaster, gumastos siya ng higit na sa 3 bilyong yen sa mahigit 4,000 babae. Sinabi niyang kapag natipuhan niya ang isang babae, inaalok niya ito ng pera kapalit ng pagsama sa kanya at pakikipagtalik. Kabilang din sa mga kontrobersya sa kanyang buhay pag-ibig ay ang pagkakaroon ng dalawang asawa na parehong nauwi sa diborsyo. Noong 2017, sa edad na 77 years old, nahulog ang loob ni Nozaki sa isang 22 years old na si Saki Sudo na may 55 years ang agwat sa kanyang edad. Nung nasa elementarya pa si Saki, naranasan niyang mabuli sa kanyang paaralan. Ang mga salitang mapanghusga at ang pangungutya ng iba ay naging bahagi na ng kanyang araw-araw, kaya't nahirapan siyang makapagpursige sa kanyang pag-aaral at magtangkang makipagkaibigan. Ngunit ang lahat ng ito ay nagbago nang tumungtong siya ng high school. Dito nagsimulang magbukas ang mga mata ng mga tao sa tunay niyang kagandahan at unti-unting nahanap ni Saki ang kanyang tiwala sa sarili. Dahil sa kanyang natatanging karisma, maraming humanga sa kanya at nagsimula siyang magtaglay ng mas mataas na pagtingin sa sarili. Bago niya nakilala si Nozaki, nagsimula siya bilang isang beautician kung saan ipinakita niya ang kanyang kahusayan sa pag-aalaga at pagpapaganda ng ibang tao. Ang kanyang pagiging dedicated at masipag ay nagbukas ng mas maraming oportunidad para sa kanya. Sa paglipas ng panahon, pumasok siya sa industriya ng pelikula at naging isang kilalang AV actress kung saan nakagawa siya ng maraming pelikula. Katulad ng nauna kong nabanggit, nagkakilala sina Nozaki at Saki noong 2017 sa Haneda Airport sa Tokyo, Japan. Sa unang pagkakakita pa lang ni Nozaki kay Saki, agad siyang nabighani sa kagandahan ng dalaga at sa seksing pangangatawan nito. Dahil dito, hindi niya pinalagpas ang pagkakataon na makilala ito ng mas mabuti. Agad niyang nilapitan si Saki, nagpakilala at nag-anyaya itong makipag-date sa kanya. Hindi nagdalawang isip si Saki at tinanggap ang alok ni Nozaki.
Kaya't itinakda nila ang kanilang unang date sa isang mamahaling restaurant sa mismong araw na iyon. Matapos ang gabing iyon, mabilis na sumunod ang mga pangyayari. Ilang buwan lamang ang lumipas, nagdesisyon na silang magpakasal. Noong February 2018, isinagawa ang kanilang kasal sa isang magarbo at masayang seremonya. Bago maganap ang kasal, nagkaroon sila ng kasunduan na nakalagay sa isang kontrata. Sa ilalim ng kasunduang ito, hindi kailangang gawin ni Saki ang mga tradisyonal na gawain ng isang housewife tulad ng paglilinis, pagluluto at paglalaba. Siya rin ay bibigyan ng 1 milyong Japanese yen o halos 400,000 pesos kada buwan. Pagkatapos ng kasal, namuhay ang mag-asawa ng masaya sa piling ng isa't isa kasama ang alagang aso ni Nozaki na si Eve. Ngunit 3 buwan lamang pagkatapos ng kasal, isang malungkot na pangyayari ang dumaan. Noong May 6, 2018, pumanaw si Eve, ang aso ni Nozaki. Pinilit nilang isalba ang alaga, ngunit sa kabila ng kanilang pagsusumikap, hindi ito pinalad. Bilang parangal sa kanyang aso, inilibing ito ni Nozaki ng maayos. Subalit hindi lamang doon matatapos ang lahat. Makalipas lamang ang 18 araw, noong May 24, 2018, natagpuan ng kanilang katulong si Nozaki na wala ng buhay sa kanyang silid. Ang biglaang pagkamatay ni Nozaki ay naging isa sa pinakamalaking balita sa buong bansa. Kaya matapos ang hindi inaasahang pagpanaw ni Nozaki, agad na isinagawa ang isang malalimang investigasyon dahil marami ang nagduda sa tunay na dahilan ng kanyang pagkamatay. Sapagkat namatay siya 3 buwan lamang matapos niyang pakasalan ang kanyang napakabatang asawa na si Saki. Ayon sa pagsisiyasat, sa araw ng kanyang pagkamatay, 3 tao lamang ang naroroon sa bahay nila. Ito ay sina Nozaki, ang kanyang asawang si Saki, at ang kanilang kasambahay na nagsilbi sa kanya ng 30 taon. Sa mga oras na yon, nasa kanyang silid si Nozaki, si Saki naman ay nasa sala na nanonood ng telebisyon at ang kasambahay ay abala sa kusina na naghahanda ng pagkain. Habang ang bawat isa ay may kanya-kanyang ginagawa, isang malakas na tunog ang narinig ni Nozaki at ng kasambahay mula sa itaas, sa kwarto kung saan naroon si Nozaki. Nagbalak sanang puntahan ito ng kasambahay upang tingnan kung anong nangyari, ngunit pinagilan siya ni Saki at sinabing baka naglalabas lamang ito ng sama ng loob. Dahil dito, hindi na itinuloy ng kasambahay ang pagtingin sa kanyang amo. Pagsapit ng alas 10 ng gabi, napansin ng kasambahay ang katahimikan sa itaas. Nagtaka siya kung bakit hindi pa bumababa si Nozaki kaya nagpasya siyang puntahan ito.
Pagdating sa silid, tumambad sa kanya ang katawan ni Nozaki na nakahiga sa sahig at wala ng buhay. Sa isinagawang investigasyon, napatunayan sa pamamagitan ng CCTV footage na wala nang ibang tao sa bahay noong mga panahong yun. Ayon naman sa autopsy, walang anumang sakit ang matanda at nasa mabuting kondisyon ang kanyang katawan. Ang sanhi ng kanyang kamatayan ay isang nakamamatay na dosis ng stimulant. Isa sa mga teoryang lumitaw ay nagpakamatay si Nozaki dahil sa matinding kalungkutan. Batay sa investigasyon, nagpakasal siya upang may mag-alaga sa kanya sa huling yugto ng kanyang buhay. Subalit sa paglipas ng panahon, napagtanto niyang wala siyang natanggap na pagmamahal o malasakit mula sa kanyang asawa. Dahil dito, nagdesisyon siyang maghain ng diborsyo, ngunit hindi ito natuloy dahil sa kanyang biglaang pagkamatay. Isa pang anggulong sinisilip ng mga investigador ay ang posibilidad na may kinalaman si Saki sa kanyang pagkamatay. May hinala na pinainom umano ni Saki si Nozaki ng pampalakas sa pakikipagtalik na hindi kinaya ng matanda. Ayon sa mga ulat, hindi pa umano ito kailanman uminom ng ganitong uri ng gamot. Dahil dito, lumakas ang teoryang may taong sadyang nagbigay ng gamot sa kanya upang magmukhang natural ang kanyang pagpanaw at ang pangunahing pinaghihinalaan ay walang iba kundi ang kanyang asawa. Bagaman maraming haka-haka at posibleng motibo, walang sapat na ebidensya upang mapatunayang si Saki nga ang pumatay kay Nozaki. Pagkalipas ng 3 taon, noong April 20, 2021, inaresto si Saki ng mga pulis matapos makakuha ng ilang ebidensya tulad ng balat ng gamot at ang kanyang kahina-hinalang kilos noong gabing iyon. Ang hindi niya pag-akyat sa silid kahit tila alam niyang may nangyayaring masama sa kanyang asawa. Sa kabila nito, mariing itinanggi ni Saki ang mga paratang. Aniya, wala siyang dahilan upang patayin si Nozaki, lalo na't naaalagaan naman siya ng maayos at tumatanggap ng malaking allowance mula rito buwan-buwan. Noong 2024, batay sa ari-arian ni Nozaki na tinatayang nagkakahalaga ng humigit kumulang 1.3 billion yen, inihayag na niya noong paman na ipamamahagi niya ito sa bayan ng Tanabe City. Ngunit bilang legal na asawa, may karapatan si Saki sa mga naiwang kayamanan ng kanyang asawa. Gayunpaman, dahil sa kasong isinampa laban kay Saki, hindi pa tiyak kung makakamtan niya ang kanyang bahagi. Kung mapapatunayan na may kinalaman siya sa pagkamatay ng asawa, maaaring dumaan sa legal na proseso upang matukoy ang eksaktong halaga na nararapat para sa kanya. Sa kasalukuyan, nananatiling hindi malinaw ang kalagayan ng kaso kaugnay kay Nozaki, at si Saki ay patuloy na nakakulong habang isinasagawa ang mga investigasyon.
Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Marquez Marvi from Romania at Maria Socorro Mejia from Italy. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Kozuki Nozaki. Ako po si G, maraming salamat.